Magandang araw po mga ka-Iris. Ito po yung tinatawag na bitukang manok dito sa Bicol. Located lang po ito sa Tuaca, Basud, Camarines Norte. At ang kagandahan pa po rito, kahit sobrang liko ng kalsada, napakasarap po rito ng simoy ng hangin dahil sa marami pa pong mga punong kahoy. At shout out po sa nabidyohan po nating mga sasakyan. Kung isa po kayo rito sa nabidyohan, pa-comment naman po. At maraming maraming salamat po sa lagi niyong panonood ng aking mga videos. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe. And God bless us always.